Ayun, hello po, good morning. Kami po ngayon ay pa Maynila uli.
At
At ako po ay magpapalaboratory. Kasama ko po ulit si Adyaw. At hindi na po ako makapag-isa dahil ako ay naliliyo. Yan nga po pala, salamat nga po pala kay Sir Marshall sa cash na pinadala niya.
Sir Marshall.
Tapos ay kay Ate Nels, kay Tilat na Isel, at saka kay Malin.
kay Isil, Malin.
Thank you po sa inyo.
Thank you sa inyo at malaking tulong po yung pambili po ng gamot ni Jojo at pamasahe po namin at saka po pangkain.
Ng gamot. At saka pamasahe po namin. Okay po, thank you po sa inyo.
Thank you po. Salamat po. God bless po. God bless po sa inyo. Ayan po si Jojo pinaglalakad at wala pong Raymond pa na masasakyan kami. At titingin po kami dito sa Bana. Kung may paalis po. Ang kawawa naman nang wala po siya hinang-hinawa. Maglakad. Aha. Ayan po tayo po dumaan sa kilometers 90. Narito na po tayo. Kami daw po muna ay maglulugaw. Kakain pala ng kanin. Ito. Ang dami po dito paru-paro. Ito po sa kainan.
Mga paru-paro.
Ang hugot na dami, ano eh.
Kala ko nga paniki kanina eh.
Hindi pa da.
Wow, ganda po rito.
Ito ang paru-paro.
Ang daming paru-paro. Mahal, tingin ka rito, mahal. Darling.
At yan po, tapos na po si Jojo magpa-laboratory. Yan po. Kami po, ano, mamaya po na lang namin kukunin yung resultahan eh. Ilang oras yun bago 5 hours po namin bago makuha. Amin pa pong babalikan dito. Kaya nga lang po kami pupunta pa sa East Avenue at kami po bibisitahin po namin yung bayaw po ni Jojo. Saka yung mag-asawa po. At nandun pa po, hindi pa po nakakalabas. Ayan. Ayan po. Kami nag-upo muna po siya.
At ito po'y buwan-buwan po ay siya nagpapa-check up. At siya po'y buwan-buwan din po siya nagpapa-laboratory. Yan. Kaya po lagi kami narito na sa Maynila, buwan-buwan po. Dati po ako hindi nakakasama ni Jojo at siya po lang mag-isa. At kaya pa po naman niya dati na mag-isa. Ay ngayon po hindi na. At talaga po siya ay parang mahina na daw po siya. Naliliyo daw po siya lagi. Kaya ako lagi na po niya sinasama. At narito, kami po bumalik dito sa NKTI at ay po kukunin ang resulta ng laboratory po ni Jojo. At para po sa 17 ay siya po babalik na laang.
Pahinga muna, pahinga ako ng ano, paglalakad.
Babalik po kami sa 17. Check up po naman na yan ng 17.
Kukuha po naman kami ng ano, Baxter.
Check up mo. Check up po niya sa 17. Kinuha na po ni Jojo yung result ng kanyang laboratory. Yung po sa machine pala po kinukuha. Ito na po yung resulta ng kay Jojo laboratory. Ano na yan? Sa 17 na lang tayo babalikan eh. Na-check up niya. At kami po ay nakarating na sa aming bahay. Salamat po at nakadating po kami ng maayos. Kaya pagod po nga sa biyahe.